Hi! Shout out mga kabunganga! Nagpunta po tayo sa La Kristy Resort. So ayan po ang ating pupuntahan ngayon. So ayan, tingnan natin yung mga bata. Hindi pa nila alam kung ano ang kabuuan sa loob ng La Kristy Resort. Pero parang excited na sila guys. Tingnan nyo naman. Yan yung dalawang bata ah. Ano gagawin niya na, di ba? Nag-uusap pa sila. Nag-uusap pa sila kung anong meron dun sa loob. So, ayan guys, abangan natin. Ayan nga, ayan ang loob ng, nasa bungad pa lang tayo guys ha. Ayan, may makikita tayo dyan mga tent. Ayan po, umpisa pala. At syempre, hindi mawawala ang video okay. Video okay. Meron din silang video okay, yung mga gusto mag-video okay, pwede. May mag-nomo-nomo rin, pwede rin. So, ayan po, pinapakita pa lang po natin ng mga tent. So, mamaya guys, abangan nyo kung anong meron dyan habang may nag-video okay. Syempre, ako pa ba? Hindi ako papakabog. Mamaya may moves tayo gagawin habang may nag-video. Abangan, mga kabunganga!
Tonight, tonight, something believe it, just listen to me. We'll be finding out to use your mind. Catch the moment, enjoy yourself. Like a treasure with the look in your eyes. Don't be so worried, baby. Everything's happening today. Why don't you try to know it? You don't have to be so how do you know you are? Oh, we will see tonight, we got the places in the right way. Oh, you and me better now, we finally together. Oh, tonight, we will see tonight, we got the places in the right way. Oh, tonight, you and me better now, we
Nga, natapos na ang ating kembotan habang may nagbibideo, okay. So ngayon, syempre, hindi mawawala ang selfie time. Di tayo pakakabog sa selfie. At ayan po, nakikita niyo ba guys?
Dito ka dapat Ayan.
Ang ganda, ang ganda ng loob. Ang lamig kaya ng tubig dyan. Yan ay matatagpuan sa Juban, Sorsogon, sa Kabikulan, diba?
Para mag-video ginaganon mo. Yan, para
Layo, diba? Pero malapit lang yan. Kayang-kaya nyo puntahan. Ang ganda at hindi kayo magsisisi. Sa loob naman guys ay may tindahan. Kung may gusto nyo kayong bilhin, ayan, may mabibili kayo. At ayan pa, meron pa silang mga karagdagang tent sa may bandang likod. At syempre, ayun, meron tayong makikitang manok. <laughs> Manok! Ayan, may makikita dyan, nakalagay dyan sa guyong. Parang ito na yung paliguan na flowing lang siya. Walang patayan yan, dire-diretso. Talagang probinsya, probinsyang probinsya talaga ang datingan natin dito, guys. So, ang sarap ng tubig, napakalamig. So, ayun nga, oh, di ba ang linaw, ang linis-linis ng tubig. Uh, selfie again! Alam nyo na! Nature na nature talaga ang datingan. May mga bulaklak, mga ayan, katulad ko, plantita ko, mahilig ako sa halaman. So talagang nakakawala talaga ng stress dito sa lugar na to. Sa La Kristy Resort sa Juban, Sorsogon. Tingnan nyo guys, oh, ang linaw ng tubig, diba? Ang linaw. Oh, pak. Pak na pak. Ang ganda. At alam nyo ba guys kung magkano lang entrance dyan? Is thirty pesos lamang ang entrance, mga kabunganga. Ayan pa, meron pa silang tent dyan. Ano ba tawag dyan? Cottage. Yun. Yun o, may extra pa o si Doggy. So, yun, nakikita niyo ba yung puno na yun? Ay, puno na yun. Bu ah, kubo na yan. Ang ganda niyan. Floating yung kubo na yan. Ang sarap mag-selfie-selfie. Sa ngayon ay bawal muna daw maligo dito sa lugar na to, dito sa may kubo. Hindi natin alam kung bakit, wala tayong matanong kung anong dahilan bakit bawal maligo. Pero dyan, yan, dyan, ang sarap. Pwedeng pwede lahat. Tumbling ka dyan, sumisid ka dyan, magkauntog-untog ka dyan sa bato kung gusto mo. Joke lang. Ang sarap ng tubig guys, tamang-tama sa mainit na panahon.
Oh, yan yung kubo. Maya-maya, syempre, hindi mawawala ang selfie. Selfie time sa kubo. Mm. Ah, ako pa ba, mga kabunganga? Ang sarap at ang ganda ng place.
Thank you for watching, mga kabunganga. Bye!